Katumbas ng amount due ay nagkakahalaga ng 3,000 yung 21,000 pesos. Pupunta ako dito sa BDO at magpapadala ako ng 21K pesos at titignan ko kung magkano yung exchange rate or diretso na ako dito at malapit na ako sa BDO remittance. At tatanungin ko muna kung magkano yung 21,000 BDO. Kung mayroon kang dito, yung kabayan BDO. Sige pa nga at magpapadala ako ng pera dito. 7.2 ang palitan.
Dalawang 100.
Dalawang 100.
Ang palitan. Ma'am, ito ma'am. Magkano kaya yung 21, ma'am? Pesos.
21.
Oh, 10, 21 pe.
54 yung ano?
21,000.
52.
Ah, 54 pala, sorry.
Balance ka na.
Okay na?
Oo.
Apat pala to, oh, yung 50.
Ah, sige, sige.
Tapos dalawang 100.
Oo. Okay na, balance ka na.
20.
Bong, bong.
Ano pa?
De Castro, mama. De Castro.
De Castro, ang last name niya?
Ah, hindi ma'am. De Castro yung branch.
Receiver?
Branch ko sa ano.
Para sa account mo rin.
Account ko, ma'am.
Tapos De Castro yung branch.
Ah.
Okay, naintindihan ko na.
Ang folder mo.
Magkano kaya yung ano, 21?
Ay, andyan si 21 ko.
Tapos na gato?
Kaya.
Wala na kukuhanin. Ano?
Ay, ito pa pala, Chap.
Nagkagulo na yung ano ko dito. Nagkagulo na.
Magkano yung tinatanong mo?
Yun.
20?
21,000, ma'am?
1.
Magkano kaya yun, ma'am?
Mag-add ka ng ay, magkano ba?
Add na 10?
Ano, 3,010.
3,010.
Oo.
Ano oras na, ate?
3,010.
Laoag Castro, Bongbong Tayamen.
Ah pa, ma'am. 1, 2, 3. Yan, ma'am.
Ah, sige.
3,010. Yan. Padala na yung
1, 2, 3,000.
exchange rates as of February 5, 2025.
Kunin ko yung 10.
7.02. 3,010.
Bababa ang rate bukas.
Kaya nga, ma'am, no? Nung nakaraan, 7.06.
Bababa nga. Bumaba kanina eh. Hindi natin alam kung gaganda mamayang gabi. Ah, oo. Akin na lang to.
Sige, ma'am. Yan.
Saan yung ID ko? Ah, yan. So nakapagpadala na ako ng 21,000 dito sa aking BDO account ay ito yung katumbas ng amount due ay nagkakahalaga ng 3,000 yung 21,000 pesos 0.86. 2990 ang principal or yung exchange rate ay 7.02. Makikita mo naman kanina yung exchange rate. Ganun lang guys, at napakasimple yung ginawa ko na ngayon at don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you. At ito, dahil account ko naman to, pwede ko nang i-scratch to. Do-double check ko mamaya yung account ko dito sa BDO Online Banking. Thank you.